Hello, mga friends, mga guys. Siguro, makapamunta naman mo sa inyong kagalingan mo. Nga naman nag-vlog-vlog ka na. Tiguan naman ka. Diba? Makapunta na siguro po mo na. Kaya po ba ka ha? Nga tiguan naman ka. Niyahong isulti rin guys. Abinenjo na Abinenjo guys na aghat ko sa pag vlog or content creator bisan ang tiguan na ko kay na magbibalita or nakitaan po na sa mga vlogger na makita po sila bisan ang naara sa ilang panimalay usaha pong gay busaho kung gisawayan sa pag vlog vlog isip content creator bisan o tigulang na po, nang himasin og makita o lagi kaya ang importante na to diri kanang di ba ka nang makita o ta magkakwarta ta bisan o ingunanin na nga akong edad na aghat ko sa pag vlog vlog katong mga mo no, follow na ho sa daghang kaadyong salamat sa inyong pag o sa inyong support ha bisan o ani ako tiguang na naningkamot na makakwarta pa ni ining vlog vlog na ay kita pero dili pareho sa mga ubang vlogger na dinagko na ang ilang kita siguro kaya nasod naman ko ani eh. basin o eh. agwan taho na lang naku kakapoy mangita o content kakapoy nga bisa gabi na ni agya sa cellphone nagpindot-pindot kakapoy sa pag atiman sa mga content o kung sao na to, pag content mga ni anamang kuani ani eh ako nalang lang may ipadayon bas hindi ay pagkaluyan ko sa ginoon manghimasin ako ko nga basin maluoy ang ginoon na bisa nagingon anin ako katigwa nga nagpakauwaw sa social media sa pag vlog vlog ko sa ginoon na po ko'y ikabahin ninyo nga ahong kita basta dako na pud sweldo ko hon halo ay ginoo ug salamat sa inyong pag tan sa akong discernment nito upang mag-vlog gina nga ginagmay hinaot unta nga indong ipadayon ang inyong pagsuporta na ho bisag inun na daghang salamat sa inyo have a nice day